Hi, Chad. Good morning, Maymay.
Chada mo. Uy, kabalo ka?
Wala, hindi, pero oo, kasi pinapakinggan ko yun.
Bisaya ka? Pero nalaman mo kung ano meaning ng Chada. Oh, thank you po.
Tama, tas ano, nasa ano siya, di ba? Parang lumabas siya sa New York, sa billboard nila eh. Ay, congratulations.
Yes po. Ah, thank you po.
<laughs> And,
Congratulations. Gusto ko lang i-congratulate at saka i-thank you po talaga yung sumuporta sa akin, yung mga my loves ko po. Kasi sila po yung talaga gumawa ng paraan po para magka-billboard ulit ako dun sa New York na para ma-promote po dun mismo sa New York yung Chada May Gugma. So, bibigay ko talaga sa kanila yung credit. Kaya congratulations sa atin.
ang laki-laki nga nung billboard eh.
Oh, yun na nga po eh. Thank you, thank you po.
Eh, nakaka-happy. And also, congratulations sa Awit Awards. Yung recently lang na nomination.
Wow. Grabe.
Tama, nomination naman. Di pa naman nila ilalabas lahat, no?
Na, ano na po?
For best, what's that?
Parang Amakabogera remix po.
Remix? Yes, remix.
Yes po.
Ayan, congratulations.
Congratulations. Thank you po. Starshare Family, Sir Chris Lopez, siya po yung gumawa ng remix ng Amakabogera. Congratulations po sa atin, Sir Rox, Sir Rox Likigan, Star Pop Family. So, yeah.
And of course, tong bago mong project. Congratulations for Whisper.
Oh, thank you po, sir.
Kamusta? When narinig mo or in-inform ka about this na magkakaroon ka ng, I don't know kung paano sabihin, partnership ba or project with them?
Yes po. Yung nalaman ko po na magiging parte po ako ng Whisper Family, parang sobrang nakaka-happy kasi nung nag-meeting kami or nagkita kami, akala ko mag-meeting lang kami, pero mayroon silang pa konting, parang party ng konti. Kumbaga, winelcome nila talaga po ako sa Whisper Family. Tsaka, knowing po na hinintay daw nila ako <laughs> for years daw, ate. Para, opo, para daw, para maging parte po ako ng family, ng Whisper Family, ay parang mas lalo akong, parang I feel more safer and feel more like so happy to like work with them more po and looking forward po talaga sa mga iba pang projects, iba pang mga products na i-release po nila with me.
And this is a, ano eh, parang over the years, alam, kilalang kilala natin tong brand na to.
Opo. Yes po, as in like since bata pa ako talaga. Opo.
And with that, we're so excited kung ano yung mga ilalabas nyo with Whisper na project or yung mga activities. Ano na lang yung message mo sa young girls na who looks up to you and in relation to this project to Whisper na of course sila rin yung magbe-benefit dito sa ganitong klaseng product?
In general po, sa mga Dreamers na katulad ko, to keep always, keep going po talaga. Whenever po na may challenges sa buhay natin, always have your dreams with you po kasi yan yung magbibigay ng rason natin to keep going. At kung about naman po dito sa Whisper, dito sa bago po naming product na Whisper Long Protect, sa mga girls po like me na mahilig po sa good quality, pero good price, Day. <laughs> Dito ka na, Day. Make the switch, Day. As in, sinasabi ko sa'yo, lahat ng product na project ko po talaga, lahat tinatry ko po talaga. And like, talagang na-witness ko po talaga yung sapat na protection na binibigay po itong bagong product na Whisper Long Protect po. Kasi meron siyang 3 times, as in like longer lasting leakage na protection. Kaya hindi ka talaga matatagusan. Hindi ka na matatagusan. Tipid pa. <laughs> Doon tayo po, di ba po?
And syempre parang alam ko importante sa'yo yung quality.
Yes po, sobra.
And may gusto ka bang idagdag na message sa My Loves or sa iba pang mga sumusuport sa'yo, especially sa iba mo pang mga upcoming projects? Ano ba yung mga dapat naming abangan?
Okay. Sa lahat po ng mga my loves na sumuporta po sa akin since day one po, ngayon nandito sila, sobrang excited na makita sila. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng tiyaga, <laughs> ng mahabang pasensya niyo po sa roller coaster ko pong journey po dito sa career ko. Maraming salamat at sobrang excited na akong i-share sa inyo muli yung mga pinaghandaan namin mga bagong proyekto na pinaghandaan ko this year. So, halos lahat po i-release next year. So yun. Di ko lang din deserve yun. Deserve natin yun. Kasi yung kung ano yung dream ko ay para din po sa inyo dahil nga po ay isa kayo sa mga naging foundation po talaga ng career ko po dito sa industriya.
Alright. Congratulations ulit.
Thank you po.
Yeah.